Niyo po mga kaibigan, mga kapatid, mga kapuso, mga kapamilya. Ako po ay gusto pong mag-artista dahil pangarap ko po noong bata pa ako na makita rin sa T V at magkaroon ng kahit munting role sa pelikula. Na-inspired po kasi ako sa mga artista na mga sikat at uh, sila ay magaling umacting sa comedy, drama, horror, at kung ano-ano pa. Kaya po, uh, nangangarap rin po akong maging actor. Kung papalarin po ay ako'y sana po ay maging artista rin. Sa mabubuting puso po at mga busila, ah, mapagpatuloy, nawa po ako'y inyong ampunin na maging artista. At uh, ako'y nanonood ng mga palabas noong ako'y bata pa at uh, hanggang ngayon. At uh, nakakatuwa po ang mga kwela at masa, mga nakakatawang comedy movies. Isa, isa po ito sa aking childhood memories. At uh, na, ako rin po ay gagalak rin mapanood ng mga action movies at ang mga horror movies. Kaya uh, salamat po at uh, kaya po ako ngayon ay nagagawa rin ng mga videos at reels sa F B, Facebook, at uh, sa TikTok at YouTube at sa Instagram uh, upang mahasa rin po ang aking, masanay ko po ang aking acting skills. At uh, ako po ay gumagawa ng aking sarili kong uh, ako po ang nagiging director at uh, scriptwriter at cameraman ng aking uh, reels at videos sa social media. Uh, tinatry ko lang po na maging isang, kunwari po ay artista sa Facebook. Feeling ko po ay naging artista na po ako pag ako'y nakaka, pag ako'y naggumagawa ng mga videos at reels. Uh, hanggang dito lang po mga kaib-, kaibigan ang aking video at uh, sana po ay ang aking kahilingan ay matupad. Hanggang dito lang po, paalam.